Ng Gatsby.
Baliw.
Baliw agad.
Parang, parang baliw agad.
Sakto yun, ano? Buang tayo na.
<laughs> Guard, di ba dito?
Ba't may Rexona? Ano? May baliw ba na mabango yung kilikili? May Rexona, oh.
Ako par.
Yung cameraman pala yung mabaho kilikili. Yan. Birthday ko ngayon, wala akong handa. Nagbukang baliw na ba?
Wala yung
Wait, wait, wait lang.
Bukang baliw na ba?
Oo, oh, parang kang baliw. Asa yung face mask mo?
May face mask.
Ano, di ba?
Ay, ay, good ba pa yung human?
Face mask mo.
Face mask natin para dito makilala talaga.
Tapos yung boses. Sampol boss, kung hingi ka sa akin, sampol.
Ang sa uling, boss.
Uling ko na. Butangan mo dire.
Oh, gamay. Ah, oh, gaway dire.
Mm.
Uling. Ay, ay, i-upload ko pa gamay ba? Gamay gamay tapos ay puro mag ay make up. Ano lang ba?
Ayo, puriyan ay tatadat dat. Na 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 na.
Ano murag pa na ba?
Military eh. <laughs>
Dire ilong. Mabango daw sabi ng kapitbahay namin. Yung baliw daw dito mabango.
Asit pare. Asit. Dire mo ba?
May baliw pa puti ng ngipin.
Hindi, okay lang. Naka-face mask ka naman eh.
<laughs> Paano malaman na nagbaliw-baliwan yung tao?
Mabango.
Mabango.
Maganda yung kuko.
Mabuti yung ngipin.
Buti yung ngipin.
Kamay dapat ano punasan
Ang bok na lang. Kalkag ang bok, Jib.
Bok ba?
Ay, pero magic. Kalkag.
Christmas na tayo, Christmas.
Na. Sige, sige, sige. Sige, sampol ka. Hingi ka dun. Hingi ka dun. Sampol, sampol.
Kunwari siya. Siya yung tricycle, tricycle.
Sige, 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 sige.
Kuya, gusto mo masuntok?
<laughs> Asit ako, kuya. Asit ako, kuya.
Barya lang po. Kada barya kung gano, kada barya, yun yung suntok.
Ganun.
<laughs> Kung sampung piso, sampung suntok.
Yung pa, pa. Yung pa.
Dito magkulang sa uling, ani?
Dire, daga daga.
Siya yung ano natin, uh, makeup artist.
Pwede na. Tapos ito, ano, ano din? Dapat ano?
Ganun.
Ano ang madumi.
Ito no?
Oo. Para sabihin na matagal ka nang naglalakad sa kalsada.
Uling ko to sa sakinan.
Dire, dire, dire.
Ay na, okay na na. Tingin ako sa sarili ko sa salamin.
Sige, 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 sige.
Gago! <laughs> Gago! Mukhang baliw nga! Ay, isa ko.
Sinabi.
Ay, naging sakit. Sige na.
Alito na. Hinas no? Hinas na na.
Ayan yung pera natin, oh.
Eh.
Kuya? Tao ka ba?
Ito nagbaliw-baliwan. Ito talaga totoong baliw.
Baliw.
<laughs> Ano, ready na? Par, ready ka na, par?